Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo, ng puksain ko mga demonyo na gumagambala sa babae ito. Santi Francis. Sa doktor, demonyo, meron na nakikita, nagkakagusto sa'yo. At dalawang duwending itim na. Meron ka pang dalawang iipitan na. Papel lang po ito na. Ah, ulitin ko madam ha, hindi ako mapagpagaling sa'yo, kundi ang ating amang dakila, no? Ang layunin lang po ng Team Apo, ah, inaalis namin yung inilagay, then ibabalik namin sa kanila, no? Kasi naman ikaw ang unahan, no? Sa doktor, pikit. Pikit lang po. Wala? Ginan ko po ah. Oh. Wala. Wala po. Ito naman po yung demonyo.
Ah.
Sakit?
Opo.
Ulitin ko ha, sakit doktor. Ayan po, dalawang daliri lang. Mm. Wala. Didinan ko po ha. Ha? Mm. Wala. Alam mo, dinidinan ko, pinipiga ko, pero hindi sumasakit, no?
Opo. Hmm.
Pero bakit dito, hindi ko po dinidinan?
Ah, aray.
Ayan o. Yan, kita niyo?
Aray.
Ito po yung kulam.
Ah, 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 aray. Ah.
Yan ang kulam. Ulitin ko, nakabote ka na madam ha.
Ah, sakit.
Kailangan natin magtulong ang dalawa ha.
Aray.
Sa Torah Repo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos.
Ah, aray. Ah.
Diyos sa lahat, Diyos niya nakatakutan sa perno. Ang sabi sa Diyos, Kamarelo, sa about Alleluia ba?
Aray.
Ela, aom, pu! Pwede makausap? Pwede? Pwede? Ha? Aalisin mo nilagay mo rito.
Aray.
Aalisin mo na. Aalisin mo pala.
Opo.
Ha? Bakit isusunod mo to?
Aray.
Aalisin mo na to.
Opo.
Nagkakaintindihan tayo. Ha? Bakit pinatay mo yung nanay nito? Bakit? Inggit galit? Ha? Naiinggit o nagagalit? Sagot! Rexumpu! Naiinggit! Naiinggit! Ha? Naiinggit! Bakit ka naiinggit? Maganda ba ang buhay nito? Maganda pamilya nito? Maganda? Maganda? Bakit yung buhay mo? Ha? Hindi ka magtrabaho na maayos. Hindi tira kayo ng tira ng tao. Ha? Pwede bang arbolin ko sa itong babaeng ito? Ha? Bakit binote mo na to? Papatay mo na to?
Papatayin mo to? Ha? Papatayin mo? Pwede bang arborin ko sa ito? Ha? O sige, dalawang kamay, susunod ka sa akin, ha? Susunod ka sa akin. Dalawang kamay mula sa ulo. Pababa, pababa. Sige, pababa. Pababa! Sige, susunod ka sa akin, ha? Nagkakaintindihan? Kilala mo ako, hindi? O magpapakilala ako, ha? Ako ang Team Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao, ha? Lalo na sa Manila. Nagkakaintindihan? Ha? Sino malakas sa atin dalawa? Sino? Ilan na napatay mo? Sagot. Ilan na napatay mo? Marami na? Ha? Marami na. Bayaran ka ba? Bayaran ka? Ha? Bayaran ka? Ha? Sagot! Sige, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin mo. Basagin niyo yung bote, ha? Ha? Anong gamit mo, mahika? Kandilang itim o ano? Ha? Manika. Sagot. Sagot. Kandilang itim? Manika. Sagot. Ayaw mo sumagot. Ano? Manika. Tinutusok-tusok mo. Ha? Ha? Malapit na nang patayin to. Mala- malapit na. Pwede malaman kailan? Anong buwan? Anong buwan? Ha? Ano? Anong buwan? Ha? Kailan mo papatayin to? Kailan? Ha? Ano, ano, ano? June! Sa June patay na to. Ibig sabihin, inuunti-unti mo pa lang to. Ha? Ha? O, aarborin ko sa ito, ha? Pag pinatay mo to, patay din ang pamilya mo. Ha? Nagkakaintindihan? Ha? Nagkakaintindihan? Ay, ano ka?
Bote.
Bote natin to. Baka mamaya balikan to. Bote mo lang naman po. O sige, baklasin mo. Baklasin mo. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Ngayong gabi? Ngayong umaga pala. Nasaan ka ngayon? Ah, saan lugar ka ngayon?
Ready ah, ready mo yung mamaya pag kinuha, ipapasok yun, sabay sarado ako.
Nasaan? Saan lugar ka ngayon? Saan? Ah.
Aray!
Nasaan ka ngayon? Sa Manila? Ah, saan banda? Pwede malaman? Pwede malaman? Hindi. Hindi pwede? Bakit hindi? Bakit hindi? Sige, baklasin mo, baklasin mo. Ang dami mo nilagay yun. Sige. Kakilala niyo lang po ito. Sige, baklas, baklas.
Ito, marami na napatay ito. Kahit anong amin na ano, hindi aamin to sa dami ng pinatay nito. Tama?
Opo.
Ha? Sige, sige. Sige pa, tanggalin mo. Papel lang inipit ko sa iyo. Oh. Ayan oh, hindi ko dinidiin oh. Oh. Ah. Sige, baklasin mo. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Binaon nyo na yung bote, hindi pa? Binaon nyo na? Binaon nyo na. Sagot, hindi pa. Hindi nyo pa binabaon yung bote. Anong binote mo doon? Yung picture? Ano, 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 anong bagay? Ah, ah, buhok? Ano? Sabihin mo na sa akin. Ba't ayaw mo sabihin? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Kunti pa, kunti pa. Ang dami mo nilagay, oh. Sige pa. Uulitin ko, arborin ko sa ito, ha? Ha? Sumagot ka ng maayos. Aarborin ko sa ito, ha? Ha? Wala ka napapatay sa pamilyang to, ha? Tatapusin ko ngayon to, ha? Paano yan? Ikukulong kita. May, may pamilya ka? Meron? Ha? Meron? Ha? Meron? May apo ka na? Sagot! May apo ka na. Pero matanda-tanda mo na eh. Sige ba, sige ba? Sige! Ang dami mo nilagay eh. Sige pa. Walang iya ka, bira kayo ng bira. Ngayon umiiyak ka. Ah, humingi ka ng tawad. Humingi ka ng tawad sa kanila. Humingi ka ng tawad sa kanila. Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Ano, ano? Lakasan mo, lakasan mo.
Sorry.
Sorry, nakapatay ka na ng nanay. Ha? Ganun lang yon? Ganun lang yon? Napatay mo na yung nanay niya?
Opo, nanay.
Napatay mo na yung nanay nito, sorry lang. Sige, sige. Sige ba? Sige ba? Hindi ako natatakot sa'yo kahit may grupo ka. So maglaban tayo? Magkumbate tayong dalawa? Ha? Gusto mo? Ayaw mo? Ay, bakit pumapatay ka ng tao? Ha? Lumalakas ka ba pag nakakapatay ka? Hindi. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Wala akong pakialam sa maiiwan mo. Total, patas na lang, ganun na lang, ha? Ha? Pasensyahan tayo ha. Buti. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, umingaw na basbas sa'yo, ni bote kong gumagambala at pumatay sa nanay na ito. San ni Patrice? Akmek. Adal!
Pangalan nito?
Daini po. Daini.
Daini. Daini, sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Ate, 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 ate. Tubig na may ano? Ano ka muna? Pikit ulit. Tubig na may ano? Yung tubig niya.
Tubig mo. Tubig.
Walang tubig?
Ay, meron na. Ito, ito.
Teka, teka, teka. Karga ko muna. Pakinom po. Alam mo mga sinabi mo? Wala kang matandaan?
Naririnig ko po yung boses pero hindi ko alam.
Hindi ikaw. Okay, di mo alam. Okay, pumasok yung matanda. seventy-six anyos. Ikaw ang isusunod. Shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn at Brother Rap. Magkasama na naman kami. Ayan po, uh, alas, mag-alas dos pa lang ng madaling araw. Dito kami sa Dau, Mabalacat, Pampanga. Maraming salamat kay sa mga sumusuporta, lalo na sa Team Apo, Brother Pong, uh, Roy Ben Capistrano, mga Team Apo ng Pandacan yan, kay Brother Ken, Brother Marvin. Uh, yun nga, maraming salamat at uh, hanggang ngayon ay sumusuporta kayo sa akin, mga umidol sa akin. Maraming salamat. Ito, papatungo pa ako ng Pangasinan maya-maya at gamutan na naman. Muli ako, Team Apo Chalyn, Apo Eric. Magandang umaga.